Hi guys! Andito na po kami sa Kuta Park. So ayan, nakapasyal na din ako dito. For the first time, ako nakapunta dito. So ang ganda. Sulit ng vacation ko dito. Yan. Ang sulit talaga ng bakasyon ko. Ayan. Ito pinsan ko. At ito naman ang pamangkin. Ayan, asawa ng pinsan ko. Nasa likod. Ayan. Ayan. Ang ganda guys, hindi talaga kayo magsisisi dito. Bakasyon na kayo dito. Punta na kayo dito sa Kuta Park. Ano pang hinihintay nyo? So ayan. Ang ganda guys. Tingnan nyo lang. Ang ganda talaga. <laughs> Iniwan tayo para naman itong walang kasama. So guys, sobrang ganda. Hindi kayo magsisisi dito. Mangingitim na ako nito. Para na ako dito si Dugong. Paghaon ko doon sa dagat. Ang ganda guys, sobra. Tingnan nyo, look at sobra.